Huli! Honda boy.
K O
Malamang hindi mo napansin, malamang hindi nagmasid, malamang hindi tumingin, hindi hindi ka nakatingin. Nakatint mga salamin, nakaparada sa show umit, para bang unti-unting binababa ang tinta itim. Sabayan pa ng makina na di auto, pagbaba ng sasakyan si Hooligan nandito. Pagparking sa labas, umakyat siya sa taas, panibagong palabas, hooligan ng malakas. Kwekpet malupit, siya, siya, huli, hooligan, red line full throttle, siya, siya. Biga-bira at bomba, malakas ang dating. Yeah, yeah, mapabig bike o auto, Kwekpet malupit. Di otong sasakyan, umangat sa kakaging-ging. Ring, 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 huli, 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 skirt, skirt. Ring, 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 huli, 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 skirt, skirt. Kahit sandali, siguradong kayang-kaya to, ibaling ng tingin, mabang sa mga oto ko. Kahit sandali, siguradong kayang-kaya to, ibaling ng tingin, mabang sa mga oto ko. Kung big break ang usapan, halika, sige bomba, bigang-biga na to sa kakabomba. Makinig ka, higa-higa ang big break sa karoda. Kakaloka, bidang-bida ang mga oto nilang nakaporma. Ang angas ng dating, grabe, walang katulad. Mga oto nilang malupit na bumubungad. Ngunit kalma lang si Kwekpet, panay ang usad. Huli, geng geng, kahit na mapuyat. Hooligan, Kwekpet malupit. Siya, siya. Huli, hooligan, red line full throttle. Cha, cha, biga-bira at bomba, malakas ang dating. Yeah, yeah, mapabig bike o auto, Kwekpet malupit. Di otong sasakyan, umangat sa kakaging-ging. Ring, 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 huli, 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 skirt, skirt. Ring, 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 huli, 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 skirt, skirt. Kahit sandali, siguradong kayang-kaya to, ibaling ng tingin, mabang sa mga oto ko. Kahit sandali, siguradong kayang-kaya to, ibaling ng tingin, mabang sa mga oto ko. Sa biyahe ng buhay, mapatibay manusay, walang galing astig lupit kung sa diskarteng tunay. Galingan sa biyahe o diskarte, walang mas mahusay, walang malupit, pit, pit, pagkausapang buhay, umangat ng pasulong. Siya, siya, diskarteng malupit, kaya Kwekpet binansagan pasulong. Siya, siya, nagmula lang sa wala, natitito ngayon nandoon.
K O
Malamang hindi mo napansin, malamang hindi nagmasid, malamang hindi tumingin, hindi hindi ka nakatingin. Nakatint mga salamin, nakaparada sa show umit, para bang unti-unting binababa ang tinta itim.
Sabayan pa ng makina na di auto. Pagbaba ng sasakyan, si Hooligan nandito. Pagparking sa labas, umakyat siya sa taas. Panibagong palabas, hooligan ng malakas. Kwekpet malupit, cha, cha. Huli, hooligan, red line full throttle. Cha, cha. Biga-bira at bomba, malakas ang dating. Yeah, yeah. Mapabig bike o auto, Kwekpet malupit. Di otong sasakyan, umangat sa kakagiging. Ring, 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 ring. Huli, huli, huli. Skirt, skirt. Ring, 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 ring. Huli, huli, huli. Skirt, skirt. Kahit sandali, siguradong kaya-kaya to. Ibaling ang tingin, mabangis sa mga oto ko. Kahit sandali, siguradong kaya-kaya to. Ibaling ang tingin, mabangis sa mga oto ko. Kung big break ang usapan, halika. Sige bomba, bigang-biga na to sa kakabomba. Makinig ka, higa-higa ang big break sa karola. Kakaloka, bidang-bida ang mga oto nila. Nakaporma, ang angas ng dating, grabe walang katulad. Mga oto nilang malupit ang bumubungad. Ngunit kalma lang si Kwekpet, panay ang usad. Huli, geng geng, kahit na mapuyat. Hooligan, Kwekpet malupit. Cha, cha. Huli, hooligan, red line full throttle. Cha, cha. Biga-bira at bomba, malakas ang dating. Yeah, yeah. Mapabig bike o auto, Kwekpet malupit. Di otong sasakyan, umangat sa kakagiging. Ring, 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 ring. Huli, huli, huli. Skirt, skirt. Ring, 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 ring. Huli, huli, huli. Skirt, skirt. Kahit sandali, siguradong kaya-kaya to. Ibaling ang tingin, mabangis sa mga oto ko. Kahit sandali, siguradong kaya-kaya to. Ibaling ang tingin, mabangis sa mga oto ko. Sa biyahe ng buhay, mapatibay man mahusay. Walang galing astig lupit kung sa diskarteng tunay. Galing sa biyahe o diskarte, walang mas mahusay. Walang malupit, pit, pit, pagka-usapang buhay. Umangat ng pasulong. Cha, cha. Diskarte malupit, kaya Kwekpet binansagan pasulong.
So what is up, Hooligang? Magbababa muna kami ten seconds lang para patikim dito sa Nrthsidemeets Anniversary.
Cha, cha. Nagmula lang sa wala.
Nakikita nyo ang bagong build. Yan. F twenty build, Doc.
Malamang hindi mo napansin, malamang hindi nagmasid, malamang hindi tumingin, hindi hindi ka nakatingin. Nakatint mga salamin, nakaparada sa show umit. Para bang unti-unting binababa ang tinta itim. Sabayan pa ng makina na di auto. Pagbaba ng sasakyan, si Hooligan nandito. Pagparking sa labas, umakyat siya sa taas. Panibagong palabas, hooligan ng malakas. Kwekpet malupit.
What is up, Hooligang? At saka mga ka-M Cars King?
Huli, hooligan, red line full throttle.
Nandito kami ngayon sa S M Pampanga Theater. Ito, madam, ha?
Biga-bira at bomba, malakas ang dating.
Anniversary ng Northside Meet. Honda pa! <laughs>
Kwekpet malupit. Di otong sasakyan, umangat sa kakaging.
Ring, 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 huli, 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 skirt, skirt. Ring, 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 huli, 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 skirt, skirt. Kahit sandali, siguradong kaya-kaya to, ibaling ang tingin. Mabangis sa mga oto ko, kahit sandali, siguradong kaya-kaya to, ibaling ang tingin. Mabangis sa mga oto ko. Bigay kang usapan, halika, sige bomba, bigang-biga na to sa kakabomba. Makinig ka, higa-higa ang big sa karoda. Kakaloka, bidang-bida ang mga oto nila. Nakaporma, ang angas ng dating, grabe walang katulad. Mga oto nilang malupit ang bumubungad. Ngunit kalma lang si Kwekpet, panay ang usad. Huli, gang gang, kahit na mapuyat. Hooligan, Kwekpet malupit. Cha, cha, huli, hooligan, red light full throttle. Cha, cha, biga-bira at bomba, malakas ang dating. Yeah, yeah, mapabig bike o auto, Kwekpet malupit. Di otong sasakyan, umangat sa kakaging. Ring, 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 huli, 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 skirt, skirt. Ring, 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 huli, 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 skirt, skirt. Kahit sandali, siguradong kaya-kaya to, ibaling ang tingin. Mabangis sa mga oto ko, kahit sandali, siguradong kaya-kaya to, ibaling ang tingin. Mabangis sa mga oto ko. Sa biyahe mabuhay, mapatibay man mahusay. Walang galing astig, lupit kung sa diskarteng tunay. Kahit sa biyahe o diskarte, walang mas mahusay. Walang lupit, pit, kapag ka usapang buhay, makatang pasulong. Cha, cha, diskarte malupit, kaya kwek, bilang sa gun, pasulong. Cha, cha, walang sa wala. Malamang hindi mo napansin, malamang hindi nagmasid, malamang hindi tumingin, hindi hindi ka nakatingin. Nakatit mga salamin, nakaparada sa umi, habang unti-unting binababa ang tinda itim. Sabayan pa ng makina na di auto. Pagbaba ng sasakyan si Hooligan nandito. Pagparking sa labas, umakyat siya sa taas. Panibagong palabas, Hooligan ng malakas. Kwekpet malupit. Cha, cha, huli, hooligan, red light full throttle. Cha, cha, biga-bira at bomba, malakas ang dating. Yeah, yeah, mapabig bike o auto, Kwekpet malupit. Di otong sasakyan, umangat sa kakagiging. Ring, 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 huli, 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 skirt, skirt. Ring, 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 huli, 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 skirt, skirt. Kahit sandali, siguradong kaya-kaya to, ibaling ang tingin. Mabangis sa mga oto ko, kahit sandali, siguradong kaya-kaya to, ibaling ang tingin. Mabangis sa mga oto ko. Bigay kang usapan, halika, sige bomba, bigang-biga na to sa kakabomba. Makinig ka, higa-higa ang big sa karoda. Kakaloka, bidang-bida ang mga oto nila. Nakaporma, ang angas ng dating, grabe walang katulad. Mga oto nilang malupit ang bumubungad. Ngunit kalma lang si Kwekpet, Panay ang usap, huli, geng geng, kahit na mapuyat. Hooligan, correct bet malupit. Siya, siya, huli, hooligan, red label throttle. Siya, siya, biga-bira at bomba, malakas ang dating. Yeah, yeah, mapabig ko auto, kwek bet malupit. Di otong sasakyan, umangat sa kakagingging. Ring, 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 huli, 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 skirt, skirt. Ring, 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 huli, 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 skirt, skirt. Kahit sandali, siguradong kaya-kaya to, ibaling ng tingin, mabangis sa mga oto ko. Kahit sandali, siguradong kaya-kaya to, ibaling ng tingin, mabangis sa mga oto ko. Sa biyahe ng huli, mapatibay maluhusay, walang galing astig lupit kung sa diskarteng tunay. Galing sa biyahe o diskarte, walang mas mahusay, walang malupit, pit, pit, pagkausapang buhay, umangat ng pasulong. Diskarte malupit, kaya kwek, binansagan pasulong. Nagmula lang sa wala, kami dito ngayon.
And again, it's your boy Mobab Moto T V. Kami nag-i-interview sa mga models kung anong kotse ng mga loyal. With the one and only
Always! Kwekpetlord The Hooligan, maraming maraming salamat po sa inyo, Hooligan. Sa susunod na episode, magkikita pa rin tayo. As always, huli!
Huli!
Maraming maraming salamat. And of course, Elcars P H, the number one most trusted car dealership in the
Yes. Number one most trusted car dealership in the Philippines. Maraming maraming salamat. As always, huli!
Diretso, diretso lang.